Sino yung ka-holding hands mo kanina? Parang galing daw kayo sa hotel. Nakita kayo ng kaibigan ko.
Katrabaho ko lang yun. Sweldo kasi niya. Yan ang libre siya sa akin.
Porket sahod at katrabaho, mag-holding hands na? Karelasyon mo yan, ano?
Wala akong karelasyon. Maniwala ka naman.
Kung hindi mo nga karelasyon, bakit kayo nag-hotel?
Oo, may nangyari sa amin. Pero wala naman kaming relasyon.
Walang karelasyon? Tapos may nangyari? Kalukuhan. Sinong niloko mo?
Sinabi ko pa nga sa kanya, baka malaman mo eh. Sabi niya, wala naman daw nawala sa akin. Hindi naman daw niya ako binawasan.
Pumayag ka naman. At ginusto mo rin.
Oo, kasi naalala ko sinabi mo na pag may humingi o nangangailangan, ibigay mo. Kung mayroon ka, kung kaya mo ibigay. Totoo talaga sinabi mo sa akin. Ang sarap sa pakiramdam pag nakatulong ka sa kapwa. Kung alam mo lang, kung nakita mo yung mukha ng tao, kung gaano siya kasaya nung napagbigyan ko.
Bakit mo ginawa? Alam mo naman may asawa ka.
Bawal ba tumulong kung may asawa ka na? Ang sarap mas pakiramdam na tumulong.
Siyempre, asawa mo ko.
Bakit ganyan ka? Tumulong na nga yung tao, nagbagandang loob na nga, eh ako pa masama.
Ibang tulong naman kasi yang sa'yo.
Bakit? Wala akong pinipiling tinutulungan. Kung anong gusto nila, binibigay ko.
Ah, ganun pala ha. Ako ba matutulungan mo?
Oo. Kahit anong gusto mo. Period.
Ah, ganun ba? Sige, gusto ko pitong round.
Parang sobra-sobra naman ata. Yan.
So, hindi mo kaya. Kasi inubos mo na sa babae mo.
Kaya, kahit 10 pa eh. Sinusubukan mo yata po.
Pito sinabi ko sa'yo, di ba? Sige, bawasan natin ng dalawa. Bali lima na lang.
Yun lang pala eh. Alam mo, dalawa lang kaya ko.
Oh, halika na. Halika na.
Bukas na lang, bukas na lang.
Lima na nga lang eh.
Napakalan yung
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ka?